Ayan. Aakyat ulit tayo sa bundok. Napalaban na naman itong aking serebo sa akyatan. At siyempre, bago umuwi sa bahay ko, check muna ang radiator. Ayan yung tubig. Ayan, naka-level siya. Check din ang brake fluid. Ayan, check ng brake fluid. Clutch fluid. Ayan, clutch fluid, check din. At ang mahalaga, may baon tayong brake fluid. Ayan. Kinakailangan ay check ng check pagka ganitong luma na yung sasakyan. Kinakailangan bago umalis at bago umuwi ng tahanan ay ma-check ng mabuti. Kinakailangan kapag ka ganitong matagal na nakahinto, bago umalis, painitin muna yung makina ng 3 to 5 minutes man lang. Okay, thank you.